dumating na rin yung aking pinakahihintay so dumating na guys yung ano yung box ng sapatos na binili namin ni Macy's Yan, tatlong piraso yung binili namin guys sinamatala namin habang mura pa sa Shopee kaya ito mag unbox tayo guys buksan na natin wow kaya guys alam nyo na Shopee alam mo nyo na ha? baka Mabayos naman ka alaga nito Magkano? 570. Oh, 570 yung tatlo, guys. Ayan, no? Wow! Wow! Alis dyan ka ba? pop it Ano, so, guys, o? Oh. Ay, ang gugulo. Wow! wow. Tingnan natin, guys, yeah. ha? Yeah. Wow! Paano kaya buuin to? Wow! Kaya <laughs> talang lang. Guys, kala kalas pa pala to. Hindi ko alam kung paano buuin to. Ayan, o. Oh. Ayan, o na, napakaroon. So, yun lang, guys. Papakita ko na lang sa inyo mamaya pag naka-forman, na. Thank you, guys. Ano mm -hmm. oh, huh? uh, <laughs> Kakain na kami, guys. Ito yung kaganapan sa bahay ngayon. Kakain na, ayan na. Kakain na kami, guys. Eh kain na kami. Oh, ayun ah, ayun ah. Eh aga na pa you nilo know, guys. Ah, oh, ate King. 'Yan. Mm. 'Yan kakain na kami guys. So hanggang dito na lang guys.